Mga kalukad, nandito tayo ngayon sa bahay ng isa sa nagkukupra kasi yung anak niya, bali naka-stop na ng five years sa pag-aaral. Ngayon, ah, pumunta doon sa kanina sa bukid, nagbabagtak kami ng nyog, nagbibiyak ng nyog, ah, tumulong siya. Sabi ko sa kanya, eh, may pasok, bakit nandito ka? Sabi niya, nag-stop na daw siya sa pag-aaral. Sabi ko, bakit? What, hindi siya nagsasalita. Sabi ko, kung bibilhan kita ng bag, kung ano, kung anong kulang sa'yo, bibilhan kita. Mag-aaral ka ba? Ayan, sabi niya, opo. Ito, pumunta ako dito talaga sa bahay nila para makausap yung ah, mga magulang niya. Although ngayon, yung nanay lang niya, niya ang nandito kasi nagkukupra daw doon sa bukid yung tatay niya. Sabi ng nanay niya, pagdating ng bata dito, sinabi niya na mag-aaral daw siya at desidido. Pag, ang pagpunta ko dito ay pagpursige sa nanay na pabalikin sa pag-aaral yung anak niya. Ito yung nanay niya. Interesado talaga ha, pursigira niyo ha.
Hmm.
Oh, ito yung nanay niya at ito yung bata. Ito. Papag-aralin natin. Bali yung mga classmate nila, niya ay grade eleven na, siya ay mag-grade five ah, pa lang.
Malapit na.
So, ito yung ano ko, ah, bibilang ko siya ng sapatos, uniform, gamit sa paaralan para lang bumalik sa pag-aaral. Kasi sayang ah, ang oportunidad. Ah, yung paaralan kasi nandito lang sa amin hanggang grade twelve, sayang, walang gasto sa pag-aaral, tapos ayaw niyang mag-aral. So ito ngayon, ito yung <laughs> mission ko. Kailangan talaga bumalik sa pag-aaral itong bata na ito. Aantayin namin yung tatay niya kasi nandoon pa daw sa bukid. Baka dumating mga ilang minuto lang. So antayin namin mga ilang minuto. Kung hindi dumating, then uuwi kami. Ito yung ano ko ngayon. Mag-aaral ka talaga. Mayroon kasi siyang ano video na ipapakita ko maya-maya o kaya bukas, nagbibiyak siya, siya ng nyog at ang galing talaga niyang magbiyak ng nyog. Ay, mga kalukad, yung mga bata dito sa amin, kapag anak ka ng magkukupra, talaga magaling ka, alam mo ang trabaho sa pagkukupra. Dahil kapag may nagkukupra yung mga magulang nila, ay sumasama po sila. Yung iba hindi relate, yung hindi anak ng magkukupra o yung hindi alam yung pagkukupra. Pero sa mga nagkukupra, relate na relate sila sa ganito. Parang picnic lang na, na nandoon sila sa bukid. Kasama yung mga anak nila, yung lula, yung lolo, parang buong pamilya nandoon sila. Lalo na kapag walang pasok. Ah, yung mga nag-aaral na anak ng nagkukupra, tumutulong talaga sa mga magulang nila sa pagkukupra kung walang pasok. Marami kasing nagkukomento dyan na hindi nag-aaral, nag-aaral po sila at masisipag po sila sa pag-aaral. Ito ngayon yung mission ko ito, mag-aaral po siya. Yun lang.